Morning, good morning mga kaGulay. Woo, bwena mano tayo ngayong New Year na to mga kaGulay. Ayan o. Hindi pa masyadong malaki pero wala na. Binibili na tayo. <laughs> Okay, wala na tayong ma-distribute. Good morning. Panibagong New Year, panibagong pag-asa. Yan, tanim lang tayo ng tanim. Let's go! Para kay Jack's Burger at saka ito, bumili. Yan, so may mga similya pa tayo dito, punla. Yan, bagong punla again. Doon pa, tuloy-tuloy yan mga kaGulay. So, sa mga natutulog dyan, gising na, gising na. <laughs> New Year na, New Year. Ayan o, harvestin pa natin to. Ayan o, Jack's Burger. Ayan, so bukas sila ngayon. Ngayon mismo, ngayon New Year mismo, bukas sila. Kaya wala tayong magagawa, gising tayong maaga. Ayan, so halos paubos na yung stocks guys. Dinadahan-dahan lang natin kasi meron pa tayong mga ibang sinusuplayan dito. So hati-hati na sila. Ito, medyo alanganin pa to. Hindi pa pwede pang samgyup. Ang pwede lang nito ay pang burger. So pasensya na mga samgyup. <laughs> Okay. Habang naghihintay, maraming salamat sa taong 2023 mga kaGulay. Talagang ups and down. Pero bababa tayo konti, tataas tayo, tataas ng tataas, mag-i-improve tayo sa sarili natin. Disiplina ang mahalaga. Ang mahalaga mayroon tayong goal, meron tayong pananaw sa buhay, kung ano ang planuhin natin, mabuti kung ano mga hakbang na dapat planuhin. Huwag po tayong magpabasta-bastang kumbaga mag-quick success. Yung quick success ay depende yan kung paano mo siya plinaplano. Pero kung gusto mong pumasok sa farming at ang target mo ay yumaman agad, ay hindi pwede yun. So, scam yun. Kahit saang ano yan, business. Kapag gusto mong pumasok sa larangan ng agrikultura at ang gusto mo ay paldo-paldo agad, big time agad, hindi po pwede yun. That is as impossible. Yan. So, it took years for you to become successful and become wealthy. Yan. Kasi farming to eh. Hindi naman ano to eh. Hindi naman kumbaga biglaan, hindi naman instant noodles to na talagang pag itanim mo, big time ka agad. Ayan oh. So the greener the plant becomes, so the more hopeful you are to become successful. So maraming salamat sa mga nanonood ng mga episode natin since day one. Isa kayong legit na kaGulay. So hindi pa ito yung forma nito dati. Yan, hindi pa, talagang backyard pa lang talaga. So yun ang ano namin. And bwena mano 200 pesos.
So, ayan lang mga kaGulay. Maraming salamat at sa mga susunod na episode, magkita-kita tayo dito lang. Tapos may mga gagawin tayo mga bago doon sa lupa na binili natin. Yan. So, Happy New Year! At sana uunlad tayo lahat. Disiplina ang mahalaga, disiplina. Huwag po natin isipin ROI in 1 year and that is impossible. So, pwede kayong mag-humit ng ROI nyo within 1 year, pero it depends. It depends talaga on how you sell. So, ang mahalaga kung paano kayo magbenta ng maayos, yun ang mahalaga. Aside from the plant, yan. Paano magtanim, mabilis lang magtanim. Ang endpoint niyan is paano ibenta. Ayan. So, nakikita nyo, hindi naman lahat pantay-pantay, hindi lahat sabay-sabay. Kasi, meron niyang plano, nakaplano yan kung ilan ang produce namin per week. Pero at the same time, yun nga, naaagad. So, tara, puntahan na natin si Jack's Burger. Oh, grabe oh, tiba-tiba yung sila brother oh. Grabe oh. Yun lang, sarado pa yata yung Jack's Burger. Nako, patay tayo dyan, sarado pa yata. Labas tayo. Gulay, nandito na tayo sa Jack's Burger. Sarado pa yata. Opo. Ayoko namang iwanan dito sa labas. Baka mangyari. Grabe oh, congratulations! <laughs> Congratulations. Ilan yan? Ilang sako yan? Sarado pa yung Jack's Burger mga kaGulay. So, iwanan na lang natin sa village natin. Pa-pick up na lang natin kay ma'am. Yan, sa guard na lang. Grabe, nakita niyo yung mga buko guys. Grabe yung mga buko. Tiba, tiba. Kapitbahay din namin yan guys, yung magbubuko. Kapitbahay namin yan. Masipag yan sila, masipag. Yan, grabe. Ni Kyle Fresh Buko. Grabe, paldo. Yan ang ano, masisipag sa New Year. Hindi, tagal na sila dyan nagbebenta guys. Iwan na natin yung lettuce natin dito sa guard para ma-pick up dito ng may-ari.
So ayan, tapos na tayo mag-deliver. 8:30 ngayong umaga na to. Talagang buena mano ngayong New Year na to. Maraming bumili pa rin kasi may tanim tayo. Yun yung sinasabi ko sa inyo na meron maglaan kayo ng crops sa December 25 at saka sa New Year kasi sobrang dami. Nakita niyo yung buko kanina, sobrang dami. So, even though kapos tayo, maliit pa talaga yung lettuce natin pero si Jack's Burger lang talaga pinagbigyan natin. So still, hindi pa rin namin nakukuha yung timing ng crops. Kasi yun nga, depende sa lettuce yan kung paano siya tutubo ng maganda eh. Although 45 days yung nilalaan, pero minsan mabilis, minsan mabagal. Depende sa panahon. You know, kapag makulimlim, kapag maaraw, yun, doon na magmamatter. So, still, good pa rin kasi meron tayong nabenta. So, maraming salamat mga kagulay at Happy New Year. Bye-bye.